Dito tayo sa ating luyahan dito sa Sibuyao. Ayan, puro arado. Oh, pipino, paano na to? Abot-abot na. Flex ko lang yung aking uh, tanim, tinanim na ube. Kasi focus tayo sa ube ngayon eh. Ayan, ito na. Ube. Ito. Yung tingnan natin yung tumutubo, yung mga nauna, last sa uh, May pa. Tingnan natin kung hanggang nakaganda. Pulang-pula na, oh, diba? Kampay. Kinampay. Ay, isa pa ng tubo. At danggawa na nga. Sorry, oh. Danggawa na to. Kailangan natin to ng lagyan ng mga pagapangan. Ari, umuurot pa lang to ka viewers. Oh. Kita nyo? Ito. Umuurot pa lang. Yan. Kailangan natin ng one. Ito. Yan, tatanim natin lahat ng ubi yan. Para tuloy-tuloy. Medyo malawak na yung taniman natin, no? Halos siguro ito mga two hundred butas na. Wow. Oh. Wow. At yun ay aalagaan natin. Ito yung malaguna. At uh, aalagaan natin na malagyan na abono, lagyan natin ng pagapangan. Uh, harangan natin yan para pag tumubo siya, mas makain niya yung sustansya kasi lalagyan natin ng abono ng samot-sari yan. Katawan ng saging yan. Uh, isa sa mayaman sa potassium. Kita? Ito maganda na to. Iba yan. Talaga naganda na. Sumusuloy na. Ito, sumusuloy na rin ang damo. Viewers, habang may atanim, itanim na itanim lang natin. Hukay ng hukay. At balang araw yan, aanihin din natin yan. Hindi pwedeng patahan-tahan ngayon, lalo pa kayo nagpa-college o nag-alaki ng mga anak, hindi na pwedeng ipagtatahan. Ito yung sistema nakita ko rin sa Facebook o sa YouTube ng ganitong tanim. Pero parang sa akin, mababaw ang tanim ng mga bata. Ito, kinuha ko naman doon sa, ito, kinampay lahat halos yan. Kinuha ko sa taas. Kasi nung isang taon, nagtanim ako kaso ang naging variety niya, kinampay siya, naging variety niya, kinambing na. Kasi kinain siya ng kambing. Kinain din ng baka, binaka. Kaya dito yung nagtubuan, nilipat natin dito para uh, mas uh, pan, walang uh, hindi masisira ng hayop. Kaya nilipat natin dito. At uh, nakadali naman tayo sa ka-viewers nung uh, isang araw doon sa Tersena. Kaya Kagawad Shirley, karamihan galing dito. Ito yung nadali ko na naman, oh.
Eh, nagulong. Ito ka viewers, ito naman kulay niya. Malaki pa to, depende sa taba ng lupa. Mm. Ito yung tinta, diba? Depende sa taba ng lupa yan, tingnan mo, tintang-tinta, yan yung mahal. Sa Amiya, ito yung thirty-five kilos, pero pag nanonood ko sa YouTube, sixty-five. Sa agri business na na ko, may tadala pa akong luyang konti. Ito naman abonong ito, sasama mo ito sa kwan. Ito yung uh, chicken dung. Uh, pasalubong ko sa mga halaman ko dito sa taas. Para mas uh, mapataba yung ating lugar. Kasi yan ay kwan. Anihin mo siya nine months. Ibig sabihin, nine to ten months. Para siyang luya din. Ang kailangan natin ito ay masustain. Masustain natin yan ng pataba. Para ma-maintain niya yung makuha niya yung quality ng, ng laman. Mapalaman siya natin ng tatlo, tatlo hanggang limang kilo. O kahit dalawang kilo lang. Times thirty-five na lang. O seventy. Tapos, may tap, tapos tanim ka isang daan. Madudoble yun. one hundred forty. O yun. Sipa. Tama ba ang kwintada? <laughs> Yun yun. Bukod sa luya na maraming tanim ngayon, tanim tayo ng ubi kasi isa rin sa kasi yung namimili ng luya, namimili din ng ube. Yan. Pag maraming ube, tunilada, tunilada ng bayad, di ba? Yun yung aking prioridad rin ngayon. Bukod sa gulay, ube. Ito yung ating mga binutas. So nakalima na agad tayo. Oh. Sa minuta lang yan. Habang tatatanim natin ng ube. Natin ng kaunting uh, dang chicken. Chicken dung. Konti-konti lang at bukod naman yung abono na ilalagay dyan. Yan, dari asakyan. Ito nga ka-viewers yung ube. Kinuha ko kahapon. Galing Amiya. Ito. Pwede pa siya pagdalwahin kung gusto mo. Wala nga akong dalang itak kaya ito ang gagamitin ko. Mm. Hindi siya kwan, makabayolet pero variety din ng magandang ube to. Kaya ang unahin natin, yung topsoil muna kuan natin kasi mataba yung lupa. Topsoil. At tugamasan. Sandali lang. Pag nyo nag-open kayo ka-viewers nung kuwan, magdala kayo ng uling. Ito uling oh. Uling ng bao. Yan, kuskusin nyo. Ito. Para siya maging protection ba? Yan oh. Tatanim natin to. Para magdami. Tapos sabihan mo na lumaki ka. Lumamang ka ng malaki. Ang maganda raw dyan, ka-viewers ay pamuno ay gamitin mo pantanim yung yagba mo, pantabo. <laughs> Huwag mo raw apat ko yun. Ito, oh. Violet na violet. Mm. Parang nagsasawsaw ng asin.
Topsoil. Before anything else. Mm. Lumaki ka. Lumaki ang laman mo, boy. Boy ube. Yan, tatanggawan na yan. Topsoil. <clears throat> Ito maliit lang to. Pero violet na violet yan. Hmm. At tubuan na nga ka-viewers ng ube ngayon. Dapat to eh na. Kalupa na. Kauna na nga yung taga Buenavista. Gusto lang natin makaambag din at uh, kumita sa ube. Para naman makasustain tayo sa mag-uube. Para meron na produkto ang sibuyo, ang Marinduque sa ube. Atake na nga ang ang uh, kang Buenavista. Kami ngayon pa lang. Ito maliit lang to. Oh. Tanim natin. Buto mo. Topsoil. Yan ka viewers, piko ang gamit natin sa paghuhukay. At ito, nakikita niyo yung aking pipino. Oh. Ang ganda ng lupa nito. Uh, uh, lambot. Sigurado lalaking ubi dito. Mm. Wow. Meron sinabuk nito. Taba lupa. Yan, tabi-tabi lang. Tabi-tabi po. Topsoil, tabi mo nyo lang yan. Lunot, di ba? Kwatik-kwatik lang. Yan lang ang nag-vlog, parang buhang na nagsasalita mag-isa. Kapag exercise ka na, tanim ka pa ng ube. Nakinampay.
Ka-viewers, ito malimit kasi tanim ng mga bata, tsaka mababaw. Kaya binabago natin, ayan. Kaya binago ko na, nilalimang ko, tapos nilagyan ko ng abono na carbonized rice na uli, <laughs> ay carbonized na bao. Bago natin lahat to para medyo pakalat natin. Sayang kasi yung space. At uh, gusto natin mapalaki yung laman para naman dalawa o tatlong kilo man ang laman ito. Ka-viewers, natapos natin yung tam, yan ang tamang pamagitan ng, ng ube natin para magandang tanggawan. Ang lagay ng panggapangan. Yan nga, ito nga yung sabi ko sa inyo. Maliliit ang variety na nga nito, oh, dahil kinambing. Lilipat natin dito yan. Dito, dito naman tayo sa taas. Yung sobra nakakuha lang dito sa uh, pakatanim ng mga bata, medyo malimit. Kaya lilipat natin dito, bukas natin tapusin yung itong isang hilira pa ito. Lilipat din natin doon sa baba para marami tayong ube. Kaya takulin natin itong sa lugar ito para tayo ay maka kalahating tonelada man lang. Yun lang ka-viewers yun. Siyempre, yung pasukan na sa Lunes at medyo marami nga tayong uh, palahi. Kailangan natin paghandaan yung kinabukasan ng mga bata. Isa rin sa magandang side, kumbaga yung mabilis sa tanim, mas mabilis sa pagkakitaan yung mga legumes, to, <laughs> mga beans, pichay, mustasa, yan, mga ampalaya. Ito naman, eight to ten months itong ube, kasama ito ng luya. Kaya isa rin sa magandang pagkakitaan. At uh, kung yung lupa mo medyo dahilig, medyo bibuhangin, mas maganda siya, angkop siya dong itanim. Yun ka viewers. Kaya kung kayo may mga lugar dyan at uh, makakuha kayo ng idea, yung manood kayo sa YouTube paano magtanim ng ube, doon, doon din kumukuha kami ng idea. At pag ito umincome naman, kumita, yun yung ating uh, sideline or um, nagkakakitaan, nagkakapirahan. Pwede pa intercrop ito ng saging yan. Kaya, ganun. Tingnan naman natin na mais, hindi naman tumubo. Expired na yata. So, ang ginawa natin ngayon ng dalawang oras, three twenty hanggang halos tatlong oras to, mag-alas sais na. Ayan, nagtanim, nag, inayos natin lagi ng ating mga ube. Kukumpletuhin natin yan, dahil tayo pa makakuha hanggang sa maka, makakapagdaol. Kung kailangan makatanim ng isang tonelada na, hindi, yung one thousand na seedlings ng ube, di tanim natin para next uh, year, mas marami. Baka magbenta rin tayo ng mas maraming ube. Yun lang, ka-viewers, salamat sa inyong uh, panonood at gayahin nyo to para may sideline kayo. Kumbaga, mas yung technique naman nasa inyo na rin diskarte. Hmm.
Kaya ako nagpakapagod ay para magandang tulog. Ayan, meron pa nga ako yung pipino binhi na pipino at saka okra hindi pa natanim. Tatanim ko dito. Hindi pa nahawa ng gagardinin pa to. Kaya sa mga farmers, sa inyo lahat, shout out. Love you all. Bye bye.